Sa panahon ngayon na halos lahat ng gastusin ay mahal, pamasahe, pagkain, kuryente, bakit parang hindi apektado ang mga Intsik? Lalo na yung mga small business owners. Simple lang manamit, luma ang cellphone, tahimik lang pero may sariling tindahan, may ipon, may puhunan, at higit sa lahat, may kinabukasan. Samantalang tayong mga Pinoy, kahit may trabaho, parang laging kapos. Sweldo ngayon, ubos bukas. One day millionaire ngayong Biyernes, broke na pagdating ng Lunes. Bakit parang laging handa sa buhay ang mga Chinese? Anong alam nila na hindi natin alam? Anong ugali meron sila na wala tayo? Dito sa video na to, pag-uusapan natin ang mga Chinese Money Habits na dapat tularan ng bawat Pilipino. Mga diskarte sa pera na simple, praktikal, at pwedeng-pwede mong simulan kahit maliit pa lang ang kita mo. Panoorin mo to hanggang dulo kasi baka ito na ang mindset shift na matagal mo nang kailangan. Alam mo bang sa maraming Chinese families, bata pa lang tinuturuan na kung paano humawak ng pera? Sa edad na 6 or 7 years old, may alkansya na sila. Tinuturuan silang mag-ipon bago gumastos. Hindi to kwento lang ha, kultura talaga nila yan. Kapag binigyan sila ng angpaw, hindi agad ginagastos. Nilalagay nila sa alkansya o binibigay nila sa mama nila para idagdag sa puhunan ng negosyo. Samantalang sa atin, yung anak natin, pag binigyan ng 20, diretso na agad sa tindahan. Bumibili na agad ng chichirya, soft drinks, at minsan kahit wala sa plano. Kaya ang resulta, ubos agad. Kasi sa kulturang Pinoy, madalas walang emphasis sa delayed gratification. Ang mindset, may pera ako ngayon, so gagastusin ko na. Sa Chinese culture naman, may pera ako ngayon pero hindi ibig sabihin kailangan ko tong ubusin ngayon. At dito lumalabas ang isang linya na sana matutunan natin. Hindi kita dapat pabibilibin sa gamit ko, kundi sa disiplina ko.
Dahil sa dulo ng lahat ng to, hindi sa dami ng gamit susukat ang yaman ng isang tao, kundi sa ugali niya kung paano siya humawak ng pera. 7 Chinese Money Habits na dapat tularan. Number 1, live below your means. Hindi porke may kita, gagastos agad. Sa Chinese mindset, ang yaman ay hindi base sa sweldo, kundi sa natitira pagkatapos gumastos. Kung ang kinikita mo 20,000 pesos, pero ang gastos mo 25,000 pesos, hindi ka yayaman. Mababaon ka lang sa utang. Bakit? Simple lang kasi mas malakas ka pa gumastos sa kinikita mo. Pero kung ang kita mo 15,000 pesos lang, pero marunong kang mag-budget, magtipid at umiwas sa luho, mas makakaipon ka pa kaysa sa ibang tao na mas mataas ang sahod pero gastos naman ang gastos. Ang prinsipyo ng Chinese, huwag gumastos para lang magmukhang mayaman. Gumastos lang sa kailangan. Hindi sila nagpapasikat. Tahimik lang, pero may laman ang alkansya. Number 2, reinvest profits. Don't upgrade lifestyle. Karamihan sa Chinese entrepreneurs, kapag kumita ang negosyo, hindi agad bumibili ng bagong phone, bagong kotse, o magbabakasyon sa Boracay. Ang kita nila, ibabalik nila sa negosyo, palalakihin ang puhunan. Kasi alam nila ang tunay na yaman ay hindi yung ginastos mo, kundi yung pinatubo mo. Samantala, sa karamihan sa atin, konting bonus lang, may bagong gadget agad. Ang tanong, ilan taong kang magtatrabaho para lang bayaran ang mga bagay na ginamitan mo ng credit card, pero hindi mo naman talaga kailangan? Number 3, multiple sources of income. Sa kultura ng Chinese, hindi sapat ang isang pagkakakitaan. May negosyo si mama, may sideline si papa, tumutulong si ate, naglilinis si bunso. Lahat may ambag. Hindi umaasa sa iisang trabaho lang. Kasi alam nila kapag nawala ang isang source of income, may backup pa. Samantalang maraming Pinoy, isang trabaho lang ang hawak at kapag natanggal, sabay bagsak ang buong pamilya. Time to think para sa ating mga Pinoy. Paano ako makakahanap ng extra income kahit maliit lang sa simula?
Number 4. Cash-based lifestyle. Kung walang pangbayad ng buo, hindi bibilin. Ganon lang kasimple. Ang Chinese mindset, if you can't afford it in cash, you can't afford it. Period. Iwas sila sa utang, lalo na sa luho. Hindi dahil kuripot sila, kundi dahil alam nila ang utang sa maling bagay nakakagapos sa kinabukasan. Credit card, para lang sa emergencies. Hindi para sa bagong shoes o pang-date sa mamahaling restaurant. Number 5. Family Fund Mentality. Sa maraming Chinese families, hindi kanya-kanya. Tulong-tulong sa negosyo, tulong-tulong sa gastos. Halimbawa, yung kita ni kuya, pangpuhunan ni mama. Yung kita ni papa, pang-arkila ng bagong pwesto. Yung kita ni ate, dagdag sa school ni bunso. Hindi ito sapilitan, kundi kultura na tinatawag na collective growth. Samantalang karamihan sa Pinoy, kapag kumikita na, kanya-kanya na. Pero sa mga Chinese, kung lalago, sabay-sabay, walang iwanan. Number 6. Discipline over display. Wala silang pakialam kung anong suot mo, anong cellphone mo, o kung naka-iPhone ka ba. Hindi nila kailangan magpakitang mayaman kasi disiplina ang yaman nila. May negosyo, pero di mo halata. May ipon, pero hindi nagyayabang. Ang focus nila, long-term security, hindi pansamantalang ganda. Samantalang sa atin, minsan kahit wala na sa budget, bibili ng bago basta makapag-update lang ng post sa social media na meron tayong bagong gamit. Number 7. Early Financial Education. Bata pa lang, tinuturuan na sila sa negosyo, sa ipon, at sa pagrespeto sa pera. Hindi lang pera ang pinapamana sa mga anak nila, kundi ugali at diskarte. Anak, kapag kumita ka, huwag mong ubusin. Magtabi ka, mag-invest ka. Anak, kung may luho ka, pag-ipunan mo. Yan ang tinatawag na generational discipline. Samantala, sa maraming Pinoy households, hindi pinag-uusapan ang pera.
Kaya paglaki ng bata, hindi marunong humawak ng kita. Kaya kung gusto mong umangat sa buhay, ito ang dapat simulan sa bahay pa lang. Financial education sa murang edad. Ngayon ang tanong, bakit nga ba nila nagagawa to? Bakit parang natural sa kanila ang disiplina, ang pagtitipid, ang pag-iipon, at ang tamang paghawak ng pera? Simple lang ang sagot. Nakaugat ito sa kultura nila, sa mindset na mula pa sa mga lolo't lola nila. Para sa maraming Chinese families, ang pera ay hindi laruan. Hindi ito reward sa sarili. Ang pera ay tool, gamit para mabuhay, makapagsimula ng negosyo at makapagpamana ng mas maganda sa susunod na henerasyon. May tatlong malalalim na dahilan kung bakit ganito sila. Una, survival. Maraming Chinese immigrants ang nag-umpisa sa wala. Wala silang aasahan kundi sarili nila. Kaya kailangang matuto silang kumapit sa disiplina para makaraos. Pangalawa, family pride. Hindi lang para sa sarili nila ang bawat sentimo. May dalang pangalan, dangal, at reputasyon ng buong pamilya. Ayokong mapahiya. Ayokong maging pabigat. Gusto kong makatulong. Yan ang usually na sinasabi nila. At pangatlo, legacy. Sa kanila, hindi sapat na mabuhay ng okay ngayon. Ang tanong nila ay, anong iiwan ko para sa anak ko? Kaya sila nag-iipon, kaya sila nagnenegosyo, kaya sila nagpapakahirap, hindi para sa luho, kundi para sa kinabukasan. Long term sila mag-isip, hindi para sa ngayon lang, kundi para sa 10, 20, 30 years from now. Sa simpleng salita, may disiplina dahil may dahilan. At kung gusto mong gayahin ang yaman nila, dapat gayahin mo rin ang lalim ng dahilan nila. Hindi mo kailangan maging Chinese para matutong mag-ipon. Pero kailangan mo ng disiplina gaya nila. Simulan mo sa maliit, kahit 50 pesos kada araw, basta consistent. Gumawa ng budget, bawasan ng luho, iwasan ng utang, at higit sa lahat, mag-invest sa sarili, sa skills, sa mindset, sa tamang kaalaman. Oo, sa simula mahirap, pero habang tumatagal, iipunin ka rin ng tagumpay. Tandaan mo, ang ipon hindi nasusukat sa laki ng kita, kundi sa tibay ng disiplina. Kaya kung handa ka nang baguhin ang diskarte mo sa pera, i-type mo sa comment section, "Chinese Mindset," para alam naming kasama ka sa pagbabago. I-like, subscribe, at i-share ang video na to sa isang kaibigan mong laging one day millionaire.